Yung panahon po na parang nawala na yung UniTeam, nakita po talaga namin na mas dumami po yung fake news. Mas dumami po yung mga paninira sa Pangulo.
Pwede naman nating sabihin na most likely, eh, mga Duterte supporters yung pinanggagalingan. This is Truth on the Line. Namomonitor ba ng PCO yung, halimbawa, nag-spike ba yung dami ng fake news saka disinformation? Simula nung nag-break apart yung UniTeam, simula nung nag-umpisa tong away na to, o simula nung lumala na lang, lumala kasi medyo matagal na yung away eh. Nung lumala, may napansin ba na nag-spike yung pagkalat ng fake news?
Ah, opo. Tama po kayo. Yung panahon po na parang nawala na yung UniTeam, nakita po talaga namin na mas dumami po yung fake news. Mas dumami po yung mga paninira sa Pangulo. Siguro kahit hindi po na natin tignan yung survey, sa bibig pa lang po ni dating Pangulong Duterte, January 2024, nung una niya sinabi itong patungkol sa ngagba or bangag issue. Sa kanyang kauna-unahang, doon po, January yun eh, kauna-unahang Maisug Prayer Rally. So doon pa lang po makikita niyo na po kung saan patungo ang balakin po ng mga Duterte.
So pwede naman nating sabihin na most likely, eh, mga Duterte supporters yung pinanggagalingan.
Karamihan po, makikita din po yan. Yung mga neutral po naman kasi, it's more on pag-aanalisa lang yung nangyayari. Pero kapag ka po nakikita na Duterte supporters, ang dami pong kwento na twisted. Iniiba talaga nila yung kwento para po lumabas na mahina ang Pangulo, hindi maganda ang pamamalakad. Doon po talaga sila tumutungo para yung siguro mind conditioning ito ng mga karamihan, lalo na yung mga neutral, na ang nakikita lang, ang nadidinig ay sila. Sila yung pinanunood. So, yun po yung nangyayari. Kaya sabi nga natin, kailangan po talaga na maaksyonan itong mga fake news. Okay lang naman po, Ma'am Ami, kung ang nagsasabi ka ng opinion. Wala pong problema doon. Pero kung ang opinion mo ay pinanggagalingan din ng twisted na mga facts, mga naratibo na mali, eh paninira pa rin po yun at fake news pa rin po yun.
Nagtrabaho po kayo sa media and of course you're familiar naman kayo sa SOCMED. At usap-usapan niya, hindi lang gobyerno ang problema yung fake news eh. Siyempre yung PCO nag-iisip din kung paanong, apart from putting out the information na tama, meron pa ba kayong iniisip na posibleng measure para labanan tong fake news nga saka disinformation, malicious content?
Ma'am.
Sobra na eh. Hindi lang, pati private sector, nag-aalala na rin sila eh. Meron bang iniisip ang Malacanang na measure na pwedeng gawin?
Yes. Meron na pong MOA. Titignan ko lang po dito, Ma'am Ami. May MOA po kasi ang PCO ang CICC. Magpo-provide po sila ng isang app, ay bibigyan po, pati ang COMELEC po, bibigyan po bago mag-eleksyon. Pati po yung mga ibang mga let's say mga agencies, kahit po yung mga networks po na maa-accredit, mabibigyan po ng app na to para mabilis po daw makita yung mga fake news, madaling ma-determine. So hinihintay lang po natin, ito po yung nabigyan na po ng pondo at tignan lang po natin kasi sabi bago mag-eleksyon ay malapit na pong eleksyon. So tignan po natin kasi nagkaroon na po ng MOA with the CICC ang PCO. At magkakaroon din po talaga, nagtitrain po, magkakaroon po ng program, yung task force po, na pamumunuan ng mga fact checkers. Kasi kailangan po ito, lalo-lalo na po kung ito pong mga fake news na to ay talagang they will put down the government with their false narratives. Mahirap po yun eh, kasi madidiskaril po ang takbo ng gobyerno eh. Mahirap, pati po ekonomiya natin maaapektuhan ito ng mga fake news na mga ini-spread po ng mga vloggers or bloggers or mga influencers na ito.
Meron ba kayo, by way of legislation, may naiisip ba kayong measure na pwedeng i-propose sa Congress? Kasi PCO naman kayo at magkakaroon tayo ng panibagong Kongreso. Meron ba pwede by way of legislation? Meron bang pwedeng gawin?
Sa amin pong palagay, kailangan po talaga yung mga social media influencers, yung may mga ganitong klaseng social media platforms at magbibigay sila ng content. Kailangan po ito na ma-register. Sa aming palagay po. So titignan lang namin kung paano yung mechanism po nito. Although hindi po tayo gagawa ng batas po, pero pwede po tayo magbigay ng suggestion kung ano yung mekanismo nito, kung paano yung mga legit na magiging content creator ay dapat maparehistro. Kailangan po maparehistro para if ever na sila ay gumawa man ng fake news, meron po silang magiging liability. Madali po silang mahahanap. So, yun po yung regulatory body.
Registration by way of By way of accountability lang yon, ano? Para matrace lang yung tamang identity, yun ba ang ibig niyo sabihin?
Opo.
Ganon.
Tapos bahala na po kung magkakaroon ng investigasyon. Siyempre, hindi naman po lahat yan. Kung na-call man ng attention, eh fake news agad. Eh, hindi naman po pwede kasi baka naman po ma-curtail or ma-violate naman yung freedom of expression. So, ingat din po tayo na ma-violate anumang karapatan ng taong bayan.
So walang balak na mag-regulate ng content sa social media. More on ano, no, accountability siya.
Wala naman po. Accountability at the same time, para ma-prevent po na mag-spread agad yung isang fake news. Kasi pagka nag-spread po yan at biglang pinaniwalaan ng mga tao, delikado rin po eh. So dapat maputol agad kung ano man fake news yun. Na pag nakita po talaga na fake news. Ha. Halimbawa po, example lang po yung nangyari po dito sa Supreme Court.
Hindi po ba, nung sinabi na nag-issue na ng TRO ang Supreme Court patungkol doon sa pagdadala kay dating Pangulong Duterte sa ICC. It's fake news talaga. Makikita po agad, di mo na kailangan i-determine, evaluate kung fake news. It's fake news. So yung mga ganun tipo ng mga facts na ibinibigay, yun po yung dapat na natitigil agad.
So hindi pwedeng truth is relative, ano? Kasi <laughs> meron ding mga ganong argumento eh.
Opo, hindi po. Kasi pag opinion naman po, opo. Saka pag opinion po kasi iba naman po yun eh. But if you're giving a fact, tapos hindi pala siya totoo, doon po tayo papasok. That's fake news. Ganun po.
Naapektuhan ba si President Marcos? Especially yung mga akusasyon na gumagamit siya ng drugs. Alam nyo, nabanggit na natin kanina, nagde-deny si Attorney Harry Roque na siya nga yung source ng Polvoron video. Ano yung magagawa doon kapag ganon? Halimbawang, well, may nagsasabi na siya pinanggalingan tapos nagde-deny siya.
Well, Ma'am Ami, matagal naman na po itong alam ng taong bayan. O, siguro hindi man lahat, pero yung nakapanood sa kanya kung paano siyang magsalita doon sa Vancouver, Canada, na talagang siya po talaga yung nag-utos na ipakalat niyo yan doon sa mga social media platform na hindi daw this is the word, magugurgur. Sinabi niya Facebook and TikTok, diyan niyo spread kasi sa iba magugurgur yan. So, kasi ito, pag pinalabas ito ni Maharlika, i-ano niyo na agad, i-download niyo na agad kasi pagkatapos niyan, i-spread niyo. So, hindi po niya makakaila yun. Lumabas po yun, live po yun. At sinabi niya mismo, talagang pinangalandakan niya po doon sa mga nanonood sa kanya at nakikinig sa kanya doon sa meeting na yon, na yung video na yan ay si Pangulong Marcos. So, dapat doon pa lang, may liability na siya. So kahit sabihin po ni Pebbles Acuna, ni Cunanan, ni Pebbles Cunanan na si Attorney Harry Roque ay isa sa mga mastermind or mastermind ng pag-spread. Kahit siguro, malaking tulong po yun kasi from the kaalyado nila, nagsabi po ng ganito. Pero matagal na po yang nakita ng taong bayan na talaga si Attorney Harry Roque yung nag-utos na i-spread yan. Kasama si Maharlika.
Would you know kung naaapektuhan si, well, sabi niya konti, ano, slightly <laughs> affected siya, pero tama ba yon? Chill lang talaga siya?
Opo, at nga po kanina eh. Sabi ko nga po kasi biglang lumabas po kasi hindi po kami nakapag-usap kahapon dahil wala pong pasok, di po ba? Ay, ano po, ay April 9 at busy si Pangulo sa kanyang ibang activities. So kanina lang po ako nagkaroon ng chance na tanungin siya tungkol dun sa itong bagong binanggit po ni Pebbles Cunanan. So sabi ko, ito nga po, kung magsasampa po ba siya ng cyber libel, sabi niya, hindi niya po yun papatulan kung personal sa kanya at magtatrabaho lang siya, busy po siya magtrabaho. Pero kung iba mga cases, let's say kung inciting to sedition o kung ano man po yung mga nalabag pa ng mga nung binabanggit ni Pebbles Cunanan, bahala na daw po ang NBI at ang ibang mga law enforcement agencies mag-imbestiga. At kung meron dapat panagutin, eh panagutin.
Yung cyber libel, pwedeng mag-file yung kamag-anak niya, di ba? Wala bang balak?
Yun po kasi yung sinabi niya eh, hindi niya po papatulan yung mga ganito dahil alam niya sa sarili niya kung anong totoo. At ito nga po, Ma'am Ami, nakita naman po natin, fake na nga po yung video eh. Fake na po yung video. So na tingin ko po ito ay malaki na pong ano, malaki na po ang naipakita niya sa taong bayan na ang mga gumagawa nito, ang intention lang nito eh manira. Dahil lahat ang pinapakita nila ng mga ebidensyang ganyan, eh peke.